Nasaan ang siyam? Sa Luke 17, mababasa natin ang kwento ng 10 may ketong na lumapit kay Jesus para sila ay mapagaling. Noong araw, ang mga taong may ketong ay itinuturing na salot at marumi. Iniiwasan sila ng lahat ng tao dahil sa takot na mahawa sa kanila. Pero iba si Jesus. Hindi siya nandiri sa kanila. Sa halip, He had compassion on them at hindi siya nagdalawang isip na sila ay pagalingin. Miraculously, ang kanilang balat na puro sugat ay kuminis at gumaling. Iisipin natin na lahat sila ay nagpasalamat kay Jesus pagkatapos nilang matanggap ang healing na matagal na nilang inaasam. Sadly, out of the 10 na gumaling, isa lang ang bumalik kay Jesus para magpasalamat. Nasabi tuloy ni Jesus, "Hindi ba't 10 ang aking pinagaling at nilinis?" Tanong ni Jesus, "Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito?" Katulad ng 9 na hindi bumalik, there may be times na nakakalimot din tayong magpasalamat kay Lord. May tendency kasi tayong mag-focus sa blessing sa halip na sa blesser. This story is meant to encourage us na gayahin yung nag-iisang bumalik para magpuri at magpasalamat kay Jesus. Alam niya na kung wala si Lord, hindi siya gagaling sa ketong. He remembered the healer and not just the healing he received. Naaalala lang ba natin si Lord sa tuwing tayo ay may problema at nakakalimot na sa Kanya kapag okay na ang lahat? Ang pagiging mapagpasalamat ay nagsisimula sa maliliit na bagay. The more we practice gratitude, the more grateful we become, hanggang sa maging lifestyle na natin ito. Hindi naman kailangang maghintay ng malalaking milagro bago tayo magpasalamat kay Lord. Araw-araw, marami tayong pwedeng ipagpasalamat sa Panginoon. Kailangan lang nating tumingin sa ating paligid at bilangin ang blessings na natatanggap natin. Let's pray. Lord, patawarin po ninyo ako kung may mga oras na ako ay nakakalimot magpasalamat. Today, I choose to count my blessings. Thank you for all that you've given to me. You are so good. I love you, Lord. In Jesus' name, amen.